Yan, mamamasyal po tayo ngayon guys. Silipin niyo po ang paligid ng aking pong lugar na aking tinititirhan. Yan po guys. Ayan. Ewan ko lang kung anong ano na po tayo. Nasa labas na po ba o ano. Tabi-tabi po tayo. Ayun, maraming patibong. Marami mga ano po guys. Mga lubak-lubak. Dito po ako minsan napadaan po guys nung kumakanta po ako guys. Dito po ako napapadaan sa lugar po na ito. Ayan. Kasi pag kumakanta po ako guys, lumulusot-lusot lang po ako dito sa mga kanto-kanto. Ayan, shout out sa mga kababayan po natin. Ayan. Guys, follow naman po kayo guys sa mga kaibigan po natin, sa mga kababayan po natin na hindi pa po nakapag-follow. Sana po suportahan niyo po ang aking pong Facebook at Reels. Crisanto Space Ponpon ang aking pong apelyido at pangalan, siyempre. At siyempre naman po guys, subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Cris Space Blind Space Wow Space Panalo. Ayan po. Sana suportahan niyo po ang aking YouTube channel at ang aking, ay sorry po, ano po ito? Ayun, may patibong po guys, sorry po. Ayun, kailan po tayong gumilid po. Dito tayo po guys, sa gilid. Dito, ayan. Ay, may aso. Dito po tayo guys. Panalo. Hindi tinamaan ng basong ko po yan guys ha.